Nagsimula na nga ang hearing at isinalaysay na nga ni Mang Dolpo ang totoong nangyari. Sinabi niya na nakita niya ang buong pangyayari at nasaksihan niya ang pagpukpok nga sa ulo nga nitong si Joy. Ngunit huli na ang pagdating nga nitong si Carol kasama ng kanyang kasama at natitiyak niya na imposible na maging si Carol ang maging salarin dahil huli na nga ang kanyang pagdating. At nang tinanong nga siya kung sino ang nakita niya na pumukpok nga dito kay Joy. Subalit dahil nga sa medyo may kalayuan ay hindi rin niya mamukhaan dahil nga sa pagsasalaysay nga ni Mang Dolpo, tila nabuhayan itong si Joy. Magkakaroon na ng linaw ang lahat. Subalit hindi mapakali itong si Ronnie. Talagang gagawa siya ng paraan kung papaano talaga madiin itong si Carol. Dito naman ay aatakihin ng kanyang abogado ito sa pamamagitan ng credibility pagdating sa karakter. Kung talagang uh, mapagkakatiwalaan ba o dapat bang paniwalaan itong si Mang Dolpo. Inungkat na nga ang history niya noong fifteen years ago kung saan na-involve pala ito sa na-involve pala ito sa estafa. Kaya naman nagulat maging abogado nga nitong si Lorena dahil tinanong na niya itong si Mang Dolpo, ngunit hindi naman niya sukat akalain na maging ang fifteen years ago ay kakalkalin ng kabilang side. Hindi na rin niya sinabi at binanggit ito dahil matagal na nga ito at hindi na nga siya ang ganoong tao ngayon. Kaya naman na sinabi na rin niya ito sa korte. Ngunit dahil nga sa history na iyon ay nagkaroon nga sila ng alinlangan kung dapat bang paniwalaan ang pinagsasabi nga nitong si Mang Dolpo o nag-iimbento lamang ito sa harap. Kabila ng mga nangyayari, nagpapasalamat pa rin itong si Carol at naiintindihan niya kung dadanasin din niya ang makusahan at siraan ng pagkatao dahil ganoon din ang nangyari sa kanya. Kaya pasalamat pa rin siya dahil nagtestigo siya at pinagtanggol pa rin siya sa harapan. Malaking tulong na rin yun para sa kanya. Nabigla din itong si Ronnie sa pag-aakala nga niya na ito nga si Mang Dolpo ay inamin na binayaran nga siya. Hindi para magsinungaling, kundi para hindi magsalita at idiin nga itong si Lorena sa kasalanan na hindi naman talaga niya ginawa. Dahil doon ay nangamba siya, lalong-lalo na at tinatanong nga ng abogado kung sino ang nagbayad sa kanya. Subalit dahil nga sa hindi kilala nga nitong si Mang Dolpo na ang lalaking iyon ay kaibigan nga ni Ronnie at pakana talaga niya ang lahat.